So, tunaw tayo. Pasensya nyo na, hindi pa gawa yung likod namin eh. Nag-iipon pa.
Gab!
So, yan. Habang nagpapakulo ako ng tubig, tinutunaw ko na to. Para mas madali na mamaya. Konti na lang.
Gab!
Tunaw na siya. Konting tunaw na.
Dito ka na lang.
Pwede na siyang ilagay doon. Diba?
I-charge nga eh.
So, update ko kayo mamaya kapag <laughs> ilalagay ko na siya. So, bye!